Mga kaasenso, sa video po na ito ay ibabahagi ko po sa inyo yung mga paraan na effective base po sa aming mga experience. Ito po ang paraan para maiwasan ang mabahong amoy ng ating poultry at ang pagdami ng mga langaw. Ang dapat po natin gawin, ito po, base po ito sa aming mga customer, maglagay po tayo ng kawayan sa ilalim ng ating mga manok o sa ilalim ng cages. At kung semento man po ang ating gamit, dapat slanting katulad nito ang kanyang sahig. Dapat naka-slide po yan. At kung wala naman po tayong budget, okay na po yung ganito, kawayan. Bakit po ganito ang ina-advise namin sa inyo na gagawin po ninyo sa inyong poultry para maiwasan yung mabahong amoy at ang pagdami ng mga langaw? Dahil nga po ang dumi ng ating mga alagang manok, meron pong basa, meron tuyo. Kapag basa, mahuhulog lang po kusa sa ilalim. Pero kapag tuyo, maiiwan po dyan sa kawayan. Dapat dikit-dikit po yung kawayan para hindi po mahuhulog yung tuyong dumi. At ang basang dumi naman na nahulog po sa ilalim, lagyan po natin ng carbonized rice hull o pinong uling o apog para maiwasan na mangangamoy ang dumi ng manok na basa at mapag-itlogan ng mga langaw na siyang nagdudulot ng pagdami nito. At kung may budget naman po kayo, katulad po nito, yero po sa kanya, paslanting din po, pero medyo pricey lang po ito. Kaya kung wala po tayong budget, pwede na po sa kawayan. Soon, pag nasa farm na po ako, ibabahagi ko sa inyo ng buo.